Magandang hapon po mga kalaki. Alas 5 na po ng hapon ngayon pong October 31. Nako po, undas na po bukas mga kalaki. Ingat-ingat po sa mga pumupunta dyan ng sementeryo ha. At syempre po, enjoy po tayo mga kalaki. Dalawin po natin ang ating mga mahal sa buhay. Magkita-kita tayo bukas mga kalaki dyan sa amin sa San Jose City Cemetery. Hello, hello, hello. Pupunta si Kalaki dyan bukas. Pupunta po ako dyan mga kalaki. Magkita tayo, magbigayan tayo ng mga lucky numbers pag nakita nyo ako. At syempre po mga kalaki, ngayon pong alas 5 ng hapon ngayong October 31, aba, mga kompletong lucky numbers po ang ibibigay natin para po sa mga nag-aabang dyan. At sa mga may gusto po ng lucky numbers namin, tutok lang po rito. Tayaan nyo po yan sa loob po ng 3 araw. Sa mga may ayaw naman po sa amin, stay pa rin kayo dyan dahil alam ko naman pinapanood nyo ako at ginagaya nyo po mga kalaki. Pwede nyo pong kunin ang lucky numbers namin. Libre yan, wala yang bayad. Pag nakita nyo sa Facebook nyo, sa YouTube, sa TikTok, sa Reels, lahat po pwede yan mga kalaki. Inyong-inyo yan, okay? At ngayon po, alas 5 ng hapon mga kalaki, kung handa ka nang kunin ang mga lucky numbers namin, kunin mo na ang mga listahan mo at ilista mo na ang mga lucky numbers na maririnig mo sa akin. Tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay po mga kalaki, eto na po tayo mga kalaki. Mamimigay po tayo ng tatlo pong 2 digit,
Ano po yan?
tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5, tatlong 5 digit, ay dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers ang ibibigay natin ngayon mga kalaki sa masusugid nating mga lucky followers po para sa inyo.
Isa lang po.
Okay? Kaya kung ready ka na, aba tara na mga kalaki. Ibibigay ko na po ang mga lucky numbers para po sa inyo. Okay, tara na mga kalaki. Pero syempre, iinom muna tayo ng tubig.
Hindi ka na sasama. Wala ka namang
Ayan po mga kalaki. Inom muna tayo ng tubig.
Joke lang yun.
22.
Pumunta ka na doon sa loob. Mamaya, nandyan
Bigyan mo pa siya ng 8. 8. Ayan mga kalaki. Kung yan po mga listahan nyo, ito na po ang unang 2-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang dyan. 2-digit lucky numbers mo ay number 5 at number 17. Ang yung pangalawang 2-digit lucky numbers ay number 9 at number 22. Ang pangatlo po, number 6 at number 27. At ito na po mga kalaki ang 3-digit lucky numbers, number 239. Ang pangalawa po ay number 826. At ang pangatlo po, number 027. Ayan mga kalaki, ang 2-digit at 3-digit. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers po mga kalaki. Ito na po ang ating 4-digit lucky numbers. May laman yan?
Saka isang yelo, saka isang pares na kape.
May laman? Okay, isang yellow. Kopiko Blanco yan. Wait lang po, may bumibili ha. 4-digit lucky numbers na po tayo. Ayan.
Saka mantika, 20.
Ito po ang 4-digit lucky numbers natin mga kalaki. Wait lang po, may bumibili lang. Ito. 20, 25, 45, 50, 65.
Ilan lahat?
45.
65, sukli mo ng 5. 5 pesos.
Wait lang po.
Okay, ito na po ang 4-digit lucky numbers mga kalaki. Number 5733. Yan po yung una. Pangalawa po ay number 8296. Pangatlo po, 1247. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin na bago ko po ibig... Ah?
Magic sarap mag...
Magkano magic sarap?
6. 6.
Isa po.
Magkano lima?
Sais po.
6.
Ha?
Sais.
Ay, kulang ako ng piso.
Ay, ibalik mo na lang.
Bigyan mo ng piso mamaya.
Bigyan mo doon.
Magic sarap.
At bago ko po ibigay mga kalaki ang mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para sa inyo, nako dapat mga kalaki naka-follow po kayo sa mga legit na account natin ha. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan mga kalaki. Kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, nako hindi po kami yan. Mga fake account lahat yan mga kalaki. Ingat-ingat po kayo, malaki na tayo para magpaloko sa kanila. Dapat po nakakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake account po sila. Subukan niyo pong hanapin ako dyan. Pakausap nga po kay Sir Red, tingnan niyo hindi kayo sasagutin kasi fake po sila. Ito po ang legit na account natin na ginagamit ngayon. Lagi niyo po i-check sa Facebook niyo, Arnold Parunquin na may blue check, verified tayo ni Meta na mayroong 495,000 followers. At syempre po mga kalaki, meron tayong Red Parunquin na isa pang account sa Facebook na may 410,000 followers. Siyempre legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong Aris Gatchalian at Red Arnold Santos. Ayan po. Meron po tayong YouTube. YouTube natin Red Parunquin na merong 18,000 followers. At syempre sa TikTok, 449,000 followers sa Red Parunquin po sa TikTok. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo, pag-aaralan ko po yung mga kalaki at bibigyan kita ng 2-digit, 3-digit, 4-digit, 5-digit, 6-digit, depende po sa gusto mo, okay? At malay mo pag na-code ko ang birth month mo at birth year, isa ka pala sa mapapanalo namin. O katulad nila, mga napanalo na natin sila, nakapost yan sa Facebook araw-araw. Legit po yan, kahit i-check nyo ang mga account nila, legit po na na-winners po sila sa atin, okay? Baka ikaw na ang susunod nating winners. Sali na po sa private consultation, tawag na po kayo sa messenger ko at make sure na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po sila na mga fake account. At sa mga sasali po ngayon mga kalaki, bibigyan ko kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng October, November at December. Ayan po mga kalaki. At syempre, eto na po, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers.
5-digit lucky numbers Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number 21, number 17, number 34, number 36 at number 19. At ito pa po ang isa. Number 20, number 31, number 38, number 6 at number 25. Ayan, at syempre bago ko po ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit namin pwede po nito ang 642, 645, 649, 655 at 658 6-digit lucky numbers. Ito na po ang unang 6-digit lucky numbers. Number 14, number 35, number 39, number 41, number 10, at number 17. At ito po ang pangalawa mga kalaki. Number 27, number 22, number 12, number 8, number 39, at number 36. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang lucky numbers namin, aalagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Okay. Shout out po tayo sa Family De La Peña. Ayan po, Family De La Peña, diyan po sa may, uy, sa Project 4 Quezon City. Shout out po tayo diyan sa Project 4 Quezon City, sa Family De La Peña. Hello, hello po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood everyday. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo. At syempre po sa ating mga tricycle driver at jeepney driver naman po, diyan po sa may, ayan, Baler Aurora. Okay, shout out po sa atin sa mga taga Aurora, sa Baler. Shout out po sa mga jeepney driver, tricycle driver dyan. Uy, maganda magbakasyon dyan. Actually, nagpunta ako dun sa Matawe nung nakaraan, di ba? Sa Dingalan, sa Aurora. Gusto ko rin makapasyal sa Baler Aurora. Okay, masarap mag-surfing dyan sa Baler. Kaya mga kalaki, hello, hello, hello sa inyo. Ayan po ang ating mga lucky numbers dyan sa ating mga tricycle driver dyan. Kila Kuya Onad at kila Mang Delphine. Ayan, bibigyan ko po kayo ng 2-digit lucky number sa wedding at ng 642. Pag-aaralan ko lang po ang code nyo. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng videos namin, heart ng heart, at dapat po naka-follow ah. Pag nakita ko yan, pag na-check ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!